Yan muna ang mga chika ko sa inyo this Monday morning. Abangan ang iba pang chika na ihatid ko sa inyo bukas. Ako po ang inyong Prof Fee para sa Talk Biz! O ito naman, makipagkwento naman tayo sa ating Performer of the Day, ang singer-songwriter na si Ronald Melo. Good morning, Ronald, and welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning din po.
Good morning. Uy, napansin lang namin na halos lahat ng self-composed songs mo ay tungkol sa pag-ibig. Ano ba? Tungkol ba to sa yung real life experiences?
Opo, ah, sa mga nagdaang karelasyon po.
Ah, ganon. So, ilan na ba nakarelasyon mo?
Ah, hindi ko na po mabilang.
Hindi na mabilang, marami na. Ngayon, may current girlfriend ka ba ngayon?
Um, ano na po, may asawa na po.
Ah, may asawa ka na. So, hindi mabilang, lagpas sampu ba yan? Nakakaloka ha, yung mga experiences mo. Or love life with your asawa. Ganon ba yung mga songs mo? Or iba-iba pa rin?
Ano po, minsan po yung mga mga story ng mga kaibigan ko, yun po.
Oh, pero ikaw loyal ka nun sa asawa mo.
Opo.
Dapat. Oh, more on ballad or rock ballad din yung genre mo, napansin natin.
Opo.
Mas komportable ka ba sa ganun genre or you have plans na mag-explore on singing, composing other genre?
Ah, meron naman po, ah, like sa ano po, mga pop naman po sa susunod o sa rap po.
Like? Pop naman sa susunod. Ayun. Na-try mo rock metal, mga ganon. Kaya mo ba yun?
Ah, hindi po pe <laughs> hindi po, hindi po.
Oh, ganon. Na-try mo na ba yon?
Ah, ano ko lang po, nag-try po ako ng rap, meron po kasi akong kantang rap, opo.
Nag-rap ka na. O sige nga, bigyan mo ako ng sample ng rap mo.
Mm. Yun, sa aking naging pasya sana'y maisip na hindi lahat tayo ay magiging masaya, hindi lahat ng plano ay ating makukuha, yung gano'n po.
Eh, oh. Mm. Oh, ayan. Ako rin mahilig din ako sa rap eh. Oo. Lalo na pag nagagalit ako sa mga tao, rap ako ng rap. Ganon. Hindi, joke lang. Dapat laging good vibes.
Opo.
Kaya mo mag-rap ng good vibes lang? Kaya mo mag-freestyle?
Ah, hindi po, hindi po.
Hindi, kaya mo yan. Sampulan natin. Oh, tungkol ngayon sa ano, mabigat na trapiko sa EDSA.
<laughs> Hin An hindi po kasi ako talaga na anong rapper, eh.
Go! Sayang naman.
Pero ano po, ah, sa mga more on love song po talaga ako, eh, opo.
Love talaga. O pagmamahal sa EDSA. O pwede ba yon?
<laughs> Hindi, hindi din.
Hindi din. Ano ba yan? Pero sige, looking forward tayo sa mga songs na iyong ko-compose.
Opo.
O you have upcoming events ba? Events na gusto mong imbitahan natin mga ka-R S P?
Ah, sa May eighteen po, meron po kaming show sa, ah, ano po, sa Seaside po, sa Ingles Seaside po.
Oh.
Kasama ko po sina Nel Rabo, marami po kaming mga artist dun.
Nice. Looking forward to that.
Yan po, si Nel Rabo.
And of course, invite our ka-R S P na suportahan, i-follow ka sa iyong social media accounts.
Ah, yung pong mga mga followers ko po diyan, sana po ay suportahan niyo po aming mga yung aming mga show po, saka po sa aming mag-ano po, maglalabas po kami ng bagong song, sana po ay Suportahan niyo po. Saka po pwede po bang ano, marami po kasi nag, opo, marami po nagpapabati.
Oh, may shoutout ka ba? O, sige, oh.
Kaya po, ah, <laughs> ano po, ah, kasi po, ah, nagdi-D J din po ako minsan eh.
Mukhang, mukhang mahilig kang bumati sa Facebook sa mga fans mo, ha? Oh, wow.
Ah, siyempre po, ah, ah, batiin ko po yung mga O F W Tambayan Online, ah, sina Ma'am Louie Guillermo, ah, Lisa Aswit, Grace Musni, Joan Valera, Chit De Jesus, Emilia Berbano, Elisa Nicolas, Acris Balintos, Sian Priscort, saka po si Sir Arnel Takmo, siyempre yung aming mayor ng Candelaria, Quezon, si Mayor <laughs> Ogie Asawaya, Vice Mayor Mac Ibong Galing, Kapitan Rene Rasay, uh, Konsehal Manny Lego, at uh, Konsehal Julius Gomera.
Parang ang dami yan, ah. Haba, ah. Oh. Ayun. Ba't mo na buong barangay ninyo? O, sino pa?
Uh, siyempre, binabati ko rin po yung aking partner dapat do sa isa unsong, uh, kaso nasa abroad siya, si Ma'am Jam Valdez.
Oh. So, hindi na matutuloy.
At uh, natuloy naman po siya namin na i-record, pero sa promotion po ako lang po mag-isa.
Ah, ganon. O, sige. Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong umaga. Excited na kami mapakinggan ang isa pang awitin na iyong inanda para sa amin. Ladies and gentlemen, muli po tayong aawitan na nag-iisang Ronald Melo.
Pangako ko, ikaw lamang ang ibigin ko magpakailan pa man. Pangako ko, sa'yong sa'yo, ibibigay itong aking buong mundo. Wala na ngang nanaisin pa, kundi kay aking makasama. Lahat ng hirap ay kakayanin na, basta't sa piling ko'y huwag kang mawawala. Pangako ko, mahal, tanging ikaw lamang, hindi pagpapalit kahit isang saglit. Pangako ko, mahal, sa'yo'y magtatagal, at habang buhay ang aking pagmamahal.
Asahan mo, maghihintay ako hanggang sa muling pagbabalik mo, mahal ko. Pangako ko, ikaw lamang ang ibigin ko magpakailan pa man. Pangako ko, sa'yo, sa'yo, ibibigay itong aking buong mundo. Wala na ngang nanaisin pa, kundi ika'y aking makasama. Lahat ng hirap ay kakayanin na, basta't sa piling ko'y huwag kang mawawala. Pangako ko, mahal, tanging ikaw lamang, hindi pagpapalit kahit isang saglit. Pangako ko, mahal, sa'yo'y magtatagal, at habang buhay ang aking pagmamahal. Asahan mo, maghihintay ako hanggang sa muling pagbabalik mo, mahal ko. Pangako ko, pangako ko sa'yo, maghihintay ako.